Ngayon, pag-uusapan natin ang isang gothic horror film na tinatawag na Van Helsing. Maghanda na para sa mga spoilers na darating. Sa isang misteryosong kastilyo, lumikha ang isang baliw na scientist ng halimaw na si Frankenstein sa utos ni Dracula, ang Panginoon ng lahat ng vampira. Ngunit sa huli, nagtaksil si Dracula sa kanya, tinulungan ang sariling lingkod, at kinagat siya sa leeg, na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Nagalit ang halimaw at inatake si Dracula, itinapon siya sa apoy. Daladala ang bangkay ng kanyang ama, sinubukan ng halimaw na tumakas mula sa galit ng mga tao ngunit nauwi ito sa paghulog sa apoy. Dumating si Dracula kasama ang kanyang mga asawa, ngunit nadatnan na lamang nila ang kalunos-lunos na aftermath ng kabaliwan. Lumbay at pagsisisi ang bumalot sa kanila dahil sa kabiguan ng kanilang mga plano. Isang taon ang lumipas, isang monster hunter na kilala bilang Van Helsing ang nagsimula sa kanyang misyon na tugisin ang salarin ng mga pagpatay na naghihiwa ng malaking sigarilyo sa bawat eksena. Sinundan niya ang mga bakas papunta sa isang abandonadong bodega kung saan lumitaw ang isang higanteng tao. Siya ay walang iba kundi si Dr. Jekyll, isang halimaw na may dalawang personalidad. Nais ni Helsing na buhayin si Jekyll, ngunit hindi ito naging madali. Sa kanyang napakalakas na puwersa, nagkaroon ng upper hand si Jekyll laban sa Monster Hunter, ngunit nagbago ang sitwasyon nang lokohin ni Helsing si Jekyll, pinutol ang kanyang braso, at sa huli itinapon siya mula sa gusali na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Bumalik si Helsing sa kanyang organisasyon na tinatawag na Knights of the Holy Order, isang lihim na samahan na lumalaban sa kasamaan mula pa noong simula ng sangkatauhan. Binigyan siya ng Pope ng bagong misyon, harapin si Dracula, ang Panginoon ng mga vampira. Kailangan niyang tulungan ang huling mga inapo ng isang Transylvania Knight na talunin si Dracula, dahil ipinangako ng kanilang mga ninuno na hindi sila makakarating sa langit hanggat hindi napupuksa si Dracula. Ang tanging mga natitirang buhay sa kanilang lahi ay sina Velkan at ang kanyang kapatid na si Anna, habang ang kanilang ama ay nawala isang taon na ang nakakaraan. Binigyan din ng Pope si Helsing ng isang piraso ng mapa na ang simbolo ay kapareho ng nasa kanyang singsing. Nag-empake si Helsing ng kanyang mga kagamitan kasama si Carl, na gumagawa ng iba't ibang imbensyon ngunit hirap tukuyin ang tamang gamit ng mga ito. Isa sa mga ito ay isang bombang nagbibigay ng matinding liwanag na sigurado magagamit nila para patayin ang mga vampira sa hinaharap. Inutusan ni Helsing si Carl na samahan siya sa pagpatay kay Dracula, na una'y tumanggi ngunit napilitan ding sumama dahil utos ito ng Pope. Samantala, si Velkan ay nakatali sa isang poste, ginagawang pain upang mahuli at patayin ang isang aswang na nasa kontrol ni Dracula. Ngunit hindi naging matagumpay ang kanilang plano dahil tumanggi ang bitag na gumana para sa halimaw. Matapos ang matinding pagsisikap, pansamantalang nakulong nila ang halimaw sa isang hola, ngunit nahulog ni Velkan ang kanyang baril na may pilak na bala, ang tanging makakapatay sa isang aswang. Nagpaputok ng walang karos ang kanilang mga tauhan sa halimaw, ngunit sinabi ni Anna na hanapin ang baril ng kanyang kapatid.
Walang nakikinig, kaya't nakita niya ang baril at tumakbo papunta rito. Sa kasamaang palad, nabali ng aswang ang mga lubid ng kanyang hola at bumagsak diretso sa tuktok ni Anna. Nakawala ang halimaw at hinabol si Anna habang tumatakbo ito patungo sa isang bangin. Tumalon ang aswang patungo sa kanya, ngunit itinulak siya ni Velkan at binaril ang halimaw, sabay na nahulog sila sa lawa. Hinanap ni Anna ang kanyang kapatid, ngunit mukhang malabong nakaligtas ito. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay sa lupa at dagat, dumating si Helsing sa Transylvania kasama si Carl at nakita nilang hindi masyado magiliw ang mga tao sa kanilang presensya. Pinalibutan sila ng mga tao na may dalang kutsilyo at mga tinidor, at nang muntik nang sumiklab ang kaguluhan, dumating si Anna at humarap sa kanila. Sinubukan ni Helsing na alukan ng tulong si Anna sa kanyang problema sa mga vampira, ngunit tumanggi ito at inutusan ang kanyang mga tauhan na patayin sila. Bago pa man matapos ni Anna ang kanyang utos, inatake ng mga asawa ni Dracula ang bayan kahit na nasa gitna ng araw. Nagpaputok si Helsing ng sunod-sunod na mga palaso sa mga vampira, ngunit tila walang epekto. Sinabi ni Carl kay Helsing na puntiryahin ang kanilang mga puso, ngunit mahirap gawin iyon dahil sa bilis ng paglipad ng mga vampira. Nagkaroon sila ng pagkakataon na lumitaw ang araw mula sa mga ulap, at napilitan magtago ang mga vampira. Ngunit nang bumalik ang mga ulap, muling sumugod ang mga vampira kay Anna at binuhat siya sa ere. Sinagip siya ni Helsing at pinana ang isa sa mga vampira, habang si Anna ay tumakbo papunta sa isang mataas na bahagi ng bodega. Ngunit lalo lamang siyang napahamak dahil napalibutan siya ng mga vampira sa isang lugar na walang matakbuhan. Sinabi ni Carl kay Helsing na gamitin ang banal na tubig laban sa mga vampira, kaya't nagmadali siyang pumunta sa simbahan at binasa ang kanyang palaso sa tubig. Pinana niya ang isa sa mga asawa ni Dracula, at ito'y naampi sa bubong, unti-unting natunaw ang katawan dahil sa epekto ng banal na tubig. Nang malapit na maubos ang dugo ni Anna, naramdaman ng mga vampira ang kamatayan ng kanilang kapatid at tumakas pabalik sa kanilang kastilyo. Hindi naman apektado si Dracula sa pagkamatay ng kanyang asawa, hindi tulad ng kanyang mga kapatid. Matagal na siyang nabubuhay kaya't wala na siyang takot, pag-ibig, o kasiyahan, at mabubuhay siya ng ganito magpakailanman. Ang lingkod ni Dr. Frankenstein, na ngayon ay nagsisilbi kay Dracula, ay nagpapahirap sa isang aswang sa likod ng kurtina. Natagpuan ni Dracula ang isa pang halimaw na kaya niyang kontrolin ayon sa kanyang kagustuhan. Nagteleport sila papunta sa kastilyo ni Frankenstein habang ipinagpapatuloy ang kanilang masasamang plano. Sa gabi, nagising si Anna dahil sa ilang ingay at may nakita siyang anino sa dilim. Dahan-dahan siyang gumalaw, naka-high heels, inaasahan ang biglaang pag-atake anumang sandali. Tumangala siya at nakita ang isang aswang na sumusugod sa kanya. Pinaputukan niya ito at tumakbo sa takot. Sandaling natakpan ng ulap ang buwan, at lumabas na ang aswang ay ang kanyang kapatid na si Velkan. Sinubukan nitong sabihin sa kanya ang lihim na plano ni Dracula, ngunit nawala sa kontrol nang muling lumitaw ang buwan. Dumating si Helsing at pinaputukan ang aswang, dahilan upang ito'y tumakas mula sa bintana. Hinabol niya ito, sinusubukan tapusin ang buhay nito, ngunit pinigilan siya ni Anna para protektahan ang kanyang kapatid.
Bagamat alam niyang halimaw na ang kanyang kapatid, nais pa rin niyang iligtas ito dahil siya na lang ang natitirang pamilya niya. Narinig rin niya ang chismis na may lunas si Dracula para sa mga aswang, kaya may pag-asa pa mailigtas ang kanyang kapatid. Naantig si Helsing sa kanyang mga salita at nangakong hahanapin nila ang kanyang kapatid na magkasama. Sinundan nila ang mga bakas ng aswang at natagpuan ang kastilyo ni Frankenstein. Pumasok sila sa loob at natuklasan na maraming mga itlog na naglalaman ng mga supling ni Dracula. Patay na ang mga ito, dahil hindi kaya magluwal ng buhay ang mga vampira. Plano ni Dracula na ayusin ito gamit ang mga makina ni Dr. Frankenstein at si Velkan bilang conduit upang bigyan ng buhay ang lahat na kanyang mga anak. Habang dumadaloy ang kuryente sa daan-daang itlog, nagsimula na mag-hatch ang mga supling ng vampira, nagdudulot ng takot sa kalapit na bayan. Hinarap ni Helsing si Dracula at sinubukang patayin ito sa iba't ibang paraan, ngunit wala ni isa ang gumana. Ibinunyag ni Dracula na matagal na silang may koneksyon, at tinawag niya si Helsing na Gabriel, nag-aalok na ibalik ang kanyang mga alaala, ngunit tumanggi si Helsing. Natagpuan ni Anna ang kanyang kapatid at pinalaya ito mula sa eksperimento, ngunit sinabi nito sa kanya na umalis na dahil hindi niya makokontrol ang sarili at muli siyang nagiging aswang. Nang mawala si Velkan bilang conduit, nagsimulang sumabog ang mga supling isa-isa, dahilan ng pagkabigo ng eksperimento ni Dracula. Natagpuan ni Helsing si Anna at magkasama silang tumakas patungo sa kagubatan, habang hinahabol sila ni Velkan ngunit nahulog ito sa tubig nang maputol ang kawad. Galit na galit si Dracula dahil muli na namang nabigo ang kanyang plano, at iniutos sa kanyang mga tauhan na patayin si Helsing at Anna sa oras na makita. Naglakbay sina Helsing at Anna sa isang nasunog na gusali at balisa dahil tila hindi mapatay si Dracula, at nahulog sa isang underground cave. Doon nila natagpuan ang nilikha ni Dr. Frankenstein na buhay at malusog. Sinabi nito na patayin na siya dahil siya ang susi sa makina ng kanyang lumikha, at gagamitin siya ni Dracula upang bigyan ng buhay ang kanyang mga supling. Tumanggi si Helsing na patayin si Frankenstein dahil nararamdaman niyang wala itong kasamaan, ngunit natuntun sila ni Velkan, kaya kailangan nilang tumakas bago pa malaman ni Dracula na buhay si Frankenstein. Inatake sila ng mga asawa ni Dracula habang nasa daan, at isa sa kanila ang nagawang ihiwalay ang karwahe sa kabayo na bumagsak sa bundok. Binuksan niya ang pinto ngunit wala siyang nakita kundi isang bitag na may mga spike, na sumabog at pinatay siya sa pamamagitan ng pagtusok sa kanyang puso. Lumabas na naghanda si Anna ng pangalawang karwahe at muling nagkita sila ni Helsing sakay ng mga kabayo, ngunit panandalian lamang ang kanilang tagumpay dahil inatake rin sila ni Velkan na nagpasiklab sa buong karwahe. Wala na magawa si Helsing kundi barilin ang aswang gamit ang pilak na bala na pumatay sa kanya. Natagpuan ni Anna ang kanyang naghihingalong kapatid at nagluksa sa pagkawala ng huling miyembro ng kanyang pamilya. Sinisi niya si Helsing sa pagkamatay ni Velkan, ngunit natuklasan niyang nahawahan na siya ng kagat ng aswang. Umatras si Anna sa takot, ngunit nawalan siya ng malay matapos hampasin ang huling asawa ni Dracula at dinala bilang bihag sa kastilyo habang helpless na pinapanood ng grupo mula sa malayo.
Kinabukasan, natagpuan ng asawa ni Dracula ang grupo at sinabi kay Helsing na nais ni Dracula si Frankenstein at handa siyang ipagpalit si Anna kapalit nito. Sinabi niya na gawin ang palitan sa piyesta na i-host ni Dracula. Isinasaalang-alang ni Helsing ang alok at binaril si Frankenstein gamit ang pampatulog. Itinago niya ang halimaw sa sementeryo at tumungo sa piyesta. Kinontrol ni Dracula ang isip ni Anna at pinilit siyang sumayaw kasama niya. Sinabi ni Dracula na dahil pinatay ng kasintahan ni Anna ang karamihan sa kanyang mga asawa, kailangan niya ng bagong bride. Bago pa siya makagat ni Dracula sa leeg, nagawang abalahin ni Carl si Dracula at sinagip ni Helsing si Anna. Ngunit natuklasan ng tauhan ni Dracula ang lokasyon ni Frankenstein at nahuli na siya. Iniutos ni Dracula sa lahat ng mga vampira sa piyesta na atakihin sila, kaya't napilitang tumakbo at tumalon mula sa bintana ang grupo. Nagamit ni Carl ang kanyang imbensyong bomba at winasak ang lahat ng vampira sa gusali. Nangako si Helsing na ililigtas si Frankenstein habang siya'y dinadala sa malayo. Bumalik sila sa kastilyo ni Frankenstein upang maghanap ng mga pahiwatig tungkol sa kinaroroonan ni Dracula. Ibinunyag ni Carl na nagmula si Dracula sa pareho angkan ni Anna, ngunit nakipagkasundo siya sa demonyo upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Nais ng ama ni Dracula na bayaran ang kanyang mga kasalanan kaya't nangako siya sa Diyos na patayin ang kanyang anak bago makapasok sa langit ang sinuman sa kanilang pamilya. Hindi niya nagawa ang kanyang pangako, kaya't ipinatapon niya si Dracula sa isang nagyayelo kastilyo na may one-way door, ngunit binigyan siya ng pakpak ng demonyo kaya't nakabalik siya. Napagtanto ni Helsing na ang mapa sa dingding ay maaaring ang pintuan patungo sa kastilyo ni Dracula, at nawawala ang isang piraso na natanggap niya mula sa Papa. Kumpletuhin nila ang mapa at binigkas ang mga salita sa nawawalang piraso, na naging pintuan ang mapa na kanilang pinasukan. Hindi na maraming oras si Helsing bago siya maging ganap na aswang dahil sa impeksyon, ngunit binigyan din siya nito ng pambihirang lakas na tumulong sa kanila upang makapasok sa kastilyo ni Dracula. Natagpuan nila ang tauhan ni Dracula at tinanong siya tungkol sa lunas para sa aswang. Nalaman nila na may lunas si Dracula dahil ang isang aswang lang kayang pumatay sa kanya. Nangako ang tauhan na dadalhin sina Carl at Anna sa lunas habang si Helsing ay pupunta kay Dracula upang subukang tigilan ang kanyang eksperimento. Siyempre, nagbahagi sila ng isang masidhing halik bago maghiwalay ng landas. Pagdating nina Anna at Carl sa lugar kung saan naroon ang lunas, nalinlang sila ng tauhan ni Dracula na ikinandado sila sa loob. Dumating ang asawa ni Dracula upang atakihin sila, ngunit nagawang makatakas ni Carl matapos gamitin ang asido mula sa lunas upang matunaw ang pinto. Sinubukan ni Anna na ipagtanggol ang sarili, ngunit masyadong malakas ang vampira at nagpatuloy sa paglalaro sa kanya tulad ng pusa sa kanyang biktima. Samantala, inilagay ni Dracula si Frankenstein sa makina at itinaas siya sa gitna ng bagyong may kidlat. Natagpuan siya ni Helsing at sinubukang alisin sa makina, ngunit tinamaan ng kidlat ang makina. Nagpapadaloy ng kuryente sa lahat ng mga anak ni Dracula, binuhay sila sa proseso. Nag-transform si Dracula at inatake si Helsing, itinatapon siya mula sa gusali. Ang pangalawang kidlat ay tumama kay Frankenstein at tumilapon siya mula sa bubong.
Kumapit siya sa mga wire at sa kanyang pagsisikap na iligtas ang sarili, natulak niya ang tauhan ni Dracula sa kawalan. Habang nakabitin sa wire, nakiusap si Frankenstein kay Carl na tulungan siya. Nag-alinlangan si Carl, ngunit nagpasya siyang tulungan ito sa pamamagitan ng pag-itsa sa kanya sa bintana, na nagpatalsik sa asawa ni Dracula palayo kay Anna pagpasok niya. Hinawakan ni Frankenstein ang vampira, binigyan ng pagkakataon si Anna na makatakas sa bintana, at nakuha niya ang lunas mula kay Carl. Ngunit hindi siya nakalayo dahil inatake siya ng asawa ni Dracula, na nagtulak sa kanya pababa. Patuloy na nilait at pinaglalaroan ng vampira si Anna, na nagbigay kay Anna ng pagkakataong itarak ang patpat sa kanyang puso, na nagpapakita na hindi dapat pinaglalaroan ang kanilang pagkain. Lumabas si Dracula sa likuran ni Helsing at sinabi na huli na para pigilan ang kanyang plano, dahil lahat ng kanyang mga anak ay nabigyan na ng buhay. Ang tanging paraan upang wasakin silang lahat ay patayin si Dracula mismo. Tumunog ang orasan sa hating gabi at nag-transform si Helsing bilang aswang, na kinatakutan ni Dracula dahil ito lamang ang maaaring pumatay sa kanya. Gayunpaman, hindi magpapatalo ang vampira ng walang laban, kaya't nag-transform din siya sa kanyang tunay na anyo. Naglaban ang dalawang halimaw ng buong galit, ngunit malinaw na nasa kalamangan si Helsing. Hinawakan niya si Dracula sa leeg at nang malapit na niyang gawin ang huling pag-atake, biglang natapon ng ulap ang buwan at nagbalik siya sa kanyang anyo. Pakiramdam ni Dracula na tapos na ang panganib, ipinaliwanag niya kung paano siya pinatay ni Helsing maraming taon na ang nakalipas, na nag-udyok sa kanya na makipagkasundo sa demonyo. Gusto rin niya mabawi ang singsing na suot ni Helsing, na nagpapaliwanag kung bakit magkatulad ang sagisag nito sa mapa papunta sa kastilyo ni Dracula. Ngunit ang ugali ng mga vampira na paglaruan ang kanilang biktima ay nagbigay ng isa pang pagkakataon kay Helsing na mag-transform muli ng lumino ang ulap. Nilundag niya ang leeg ni Dracula at pinatay ang halimaw ng tuluyan. Namamatay din ang lahat ng mga supling habang natutunaw ang kanilang ama. Nakita ni Anna si Helsing sa anyo ng halimaw at sinubukang ibigay ang lunas. Ngunit inatake siya ng walang awa dahil nawala na ang lahat ng kamalayan ni Helsing. Sinubukan ni Carl na pigilan si Helsing gamit ang patpat, ngunit nabigo rin siya. Habang abala si Helsing, nagawa ni Anna na iturok ang lunas sa kanya, ngunit siya ay nawala ng buhay dahil sa kanyang mga sugat. Naghihirap si Helsing sa kanyang pagdadalamhati habang hawak niya si Anna sa kanyang mga bisig. Binigyan ni Helsing si Anna ng marangal na libing sa apoy habang si Frankenstein ay naglayag patungo sa isang lugar kung saan siya maaari mamuhay ng payapa. Lumingon si Helsing at nakita na sina Anna at Velkan ay sa wakas pinahintulutang pumasok sa langit.